Ganito patag, ang ganda. Kahit medyo mababa siya, pero patag. Ganda dito. Meron kang fish pond, may mga kulungan ka ng kambing, may native pigs, and then at the side, marami kang mga tanim na Madre de Agua sa mga gilid-gilid. Tapos, may bahay ka na simple lang, maliit lang. 'Di ba? Parang bahay kubo style na modern ba? Yung pang ano lang, parang rest house lang, 'di ba? Tapos tabi ng fish pond, yung parang ano, pagkagising mo sa umaga, ang bubungad sa'yo yung fish pond. Tapos lilingon ko ng konti, yung kambingan mo na, then yung manukan mo na, yung mga babuyan mo na, di ba? <laughs> Hi guys! Yan tayo nagbabalik sa San Vicente, Santa Maria, Bulacan. This time ay kumuha tayo ng reinforcement. Ayan. Si Kuya Nato kasama ko. Yung isa po sa mga gumagawa sa atin pag may ginagawa tayo sa ating farm. Ayan. Kasi iiwanan ko siya rito. At bibili naman tayo ng darak sa mais at molasses. Yan, andyan lang yung Barangay Parada guys eh. Ano ba yun? Ayun. Yan, Barangay Parada papunta dyan eh. Oh, ito. Ayan. Nasabihan ko lang muna si Kuya Nato na iwanan ko muna siya. Dami pa rin, no? O yung ano nga, yung huli tayo nagsakate rito, nung bago magbagong taon, nung 30, December 30. Halos hindi pa nagalaw, hindi pa binalikan siguro ng mga iba nagsasakate. Ay, hindi, parang ano. Ay, hindi. Oo, wala pa. Hindi pa nabalikan. Ayan, si Kuya Nato. Sabihin ko, siksikin. Tatlo sako ulit, dala ko eh. Kasi pag ako pa magsakate, tatagalan eh, kukuha pa ako ng ano, darak sa mais. Yan. Ganda ng lugar na to guys, oh. Oh. Oh, kita nyo ba yan? Ideal sa ano, sa farm. O, naka-barbed wire lang yung paikot, oh. Naka-barbed wire yan guys, oh. Ito, farm. Farm siguro to. Pabahay.
Ganda, oh. Nagkaroon ako ng ganito, guys, oh. Ganito patag, ganda. Kahit medyo mababa siya, pero patag. Ganda dito. Meron kang fish pond, may mga kulungan ka ng kambing, may native pigs, and then at the side, marami kang mga tanim na Madre de Agua sa mga gilid-gilid. Tapos, may bahay ka na simple lang, maliit lang. 'Di ba? Parang bahay kubo style na modern ba? Yung pang ano lang, parang rest house lang, 'di ba? Tapos tabi ng fish pond, yung parang ano, pagkagising mo sa umaga, ang bubungad sa iyo yung fish pond. Tapos lilingon ko ng konti, yung kambingan mo na, then yung manukan mo na, yung mga babuyan mo na, di ba? <laughs> Di ba? Sarap. Ang ganda to area na to, guys. Ang ganda to area na to. Sarap talaga pag meron kang ganito. Patag siya, eh, oh. Oh. Ito, di ano na, ginagawa na. Ano kaya gagawin rito? Ginagawa na rin, oh. May buhangin, eh, oh. Ayun, oh. Ito, nakabakod na, eh. Oh. Parang ano lang din to, parang farm. Parang farm lang din yan, eh. Oh. Ganda. Nung last time nagsakali tayo rito, hindi masyado kasi, ano, umuulan-ulan ba? Ito medyo maganda panahon ngayon. Although medyo makulimlim, pero ano, dry ang mga damo. Ito maganda rito area na to, oh, guys, oh. Ito, oh. Oh. Ano? Patag din, oh. Parang isa, ano siya, pahaba. Pahaba siya. And then ayun, may bahay doon. May bahay doon. Parang poultry yata ito, eh, oh. Poultry ba? Oh, yun, oh. May kalsada sa loob, eh. Ayun, oh, may motor, eh, oh. Oh. May kalsada sa loob. Ah, may kalsada. Ah, parang isa pa siyang barangay, guys. Open siya. Ayun, oh, kasi kalsada, eh. Oh, ayun. Doon yung labasan. Kalsada pala yan, kalsada. Ayun, ayun, bahay. Ito pala, vacant lot pa rin to. Ito. Ayan, oh. Vacant lot. Oh. Ayan. Ganda talaga dito, guys. Ngayon po, January 2. Hindi ako nakabalik kahapon, January 1. Wala eh. Puyat-puyat din eh. Oh. Ano kaya sukat nito? Siguro nasa mo ano, humigit kumulang ano to. Mga 8,000 square meter siguro. Malaki.
Talagang marami ka na magagawa sa 8,000 square meter pa lang guys. Oh. Wala pang isa hektarya. Malaki ka na, marami ka na magagawa. Oh. Oh. Talaga kung may ganito lang ako, marami akong magagawa sa ganitong klaseng lupa. Oh. Tapos tabing kalsada ba? Kaya lang bibihira ka na makuha ng farm na ano, yung ganyan na tabing highway na mura. Ito talaga. Sigurado, sigurado, sigurado platinum ang presyo nito. <laughs> Platinum. Hindi na ginto eh. Platinum na eh. Ano to eh, tabing kalsada eh. Siguradong sigurado yan. Napakamahal na itong lote na to. Pero kung nauna ka rito at nabili mo na mura, oh, napakaganda. Oh, makakapasok pala yung baka rito. Makakapasok pala yung baka dito. Ito parang ano, residential area na ito. Ayan, oh. Yan, mga residential area na yan. Ayun, parang poultry. Poultry yata yun. Yan. So much for dreaming. Let's keep on dreaming. Wag lang sana maging isang bangungot. <laughs> Hindi, di ba sabi ko nga, ano sabi ko sa aking ending, sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos, at siguradong uunlad ang ating buhay. So, tuloy-tuloy lang tayo sa pangarap. So, itong ganitong klaseng lote ay patuloy natin pangarapin, magsilbing gasolina sa ating katawan at isipan para po tayo ay magpatuloy sa ating mga ginagawa at sa ating pagsisikap. At balang araw, awa ng Diyos, nawa, ay magkaroon din tayo kahit di na ganito kalaki. Ako, mga 3,000 square meter, siguro okay na sa akin yun. Masaya na ako dun. Pero ito talaga, ang ganda. Oh, ha? Yan. Tama na tayo sa Lindermere. Iwan natin si Kuya dito. Kuya Nato, iwan kita sandali ah. Bibili lang ako ng darak doon. Ah, siksikin mo yung tatlo. Ah, sige. Yan. Tama na tayo ron. Lindermere Feeds. Bili tayo ng darak. Saka molasses. Ah, may tubig pa guys. <laughs> Nag-aasa ko kasi ito eh. Puno ba? Puno. Ate. 100 kilos na darak sa mais.
Ano po yun?
100 kilos na darak sa mais, saka yung ano, molasses pinuno pa. Di pa naman nagbago ang price, ganun pa rin, 21 pesos per kilo yung darak sa mais. And then yung molasses ay 20 pesos per kilo pa rin. Yun.
26.
Ah?
26.
26. Ano, boss? 26 daw. Lapag muna, boss. Ako na mag-ayos. Diyan na lang. Thank you. 26 kilos, guys, yung isang container na molasses. Ganun pa rin kilo per 20 pesos pa rin.
2620 po.
2620. Yan. Guys, naka 2620 tayo sa 100 kilos na darak sa mais, 26 kilos na pulot or molasses. Yan. Thank you, te. Wait na lang natin yung darak sa mais. Ah. Yun. Lunch time. Kumain ka na ba? Kakain pa lang.
Ha?
Kakain ka pa lang?
Mamaya pa kain.
Ah, mamaya pa.
Pagdating ng mga kasama.
Ah. Yan. Yan. Thank you. Shoutout ka muna.
Shoutout pala sa mga customer na laging walang sawang pagbili sa Lindemer Feeds.
Ayan. Thank you, thank you. Ay guys, so nakapag-shoutout na siya. <laughs> Ayan, so balikan natin si Kuya Natoy at kunin natin damo. Thank you, ha.
Ingat po.
Ayan. Ayan, so tayo pinagbabalik sa ating location <laughs> para shooting. So ito na po yung ating napamili. Tayo na si Kuya Natoy. Papunta na dito. Ayan. Napuno kaya niya? Ayan, guys, oh. So again, dito tayo. Ito, oh, pakita ko yung highway sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung nasaan tayo. Ayan. Ayan guys. Yan po ay patungo ng Muzon. Ito, din tayo galing sa ano, Barangay Parada yan. Yan po ang Barangay Parada. Diyan tayo bumili ng darak sa mais sa Lindemer Feeds. So ito, ano lang siya, tabing kalsada lang siya. Eh, ito nga, tinatambakan na. Oh. Tatambakan na ng mga lupa at ide-develop na.
Sigurado to commercial, ano to. Commercial establishment ang ilalagay dito kasi tabing highway. Eh. So, mahal to guys, mahal. Pero yung ganyang ano, sabi ko nga yung ganyang kapatag. Teka, puntahan natin dito para makita nyo. Yung ganyang kapatag na lupa, napakaganda guys. Sa Pampanga, maraming ganyan eh. Kila ka farmer. Maraming ganitong, ganyan setup. Dating mga palayan, yan, patag. Kaya lang medyo mababa. Pero madali lang magawa ng paraan. Kay ka-farmer nga, nagawa niya ng paraan eh. Pinahukay niya yung fish pan niya, and then yung lupa itinabon doon sa mga gilid. So, yun. Kaya medyo tumaas. So ito, ganito rin ang pwedeng gawin doon eh. Ay, ganito rin ang pwedeng gawin dito eh. Pahukay ka ng fish pan, and then itabon mo yung mga lupa sa gilid-gilid. O kaya pwede kang bumili ng katulad nito. Bumili sila ng mga panambak. Tinambakan nila. Ayan. Pero ang ano dito kasi patag, kaya maganda. Magandang area. Kaya panda mo. Pabalikan pa namin to. Ayan, dami pa. Matagal maubos yan. Kahit ang dami nangunguha guys, oh. Kasi yung ano, tumutubo na uli, oh, yung mga nakuhaan, nakaraan. Ayan. Yun. Nakita mo yung gloves ko, kuya?
Ha?
Yung gloves ko, nakita mo? Yung, sa loob na sako eh.
Sino ba yan?
Wala ka bang pinagpag doon? O, nandiyan lang yung sa loob, lalabas yun. Ay, kamadam, ayusin mo na lang yung darak sa mais, kuya. Paano ba ano? Sa ibabaw na lang. Tapos talian natin. Kamada mo na lang maganda yung ano, darak sa mais. Ilusot mo kaya, kuya, para ano, bumaba siya. Yan. Yan mo na lang, abante mo na lang yan. Tigan mo na yung bota, yan. Ito may panali tayo, kung kailangan ng panali. Sa unahan mo kaya lagay yung damo kaya, baka malaglag yan. Pag tumakbo na tayo. Para kita natin pag ano. Yan. Talian na lang natin. Yan, full pack na naman si ano. Ang ating Mercedes-Benz ay full pack na naman. Loaded na naman. Talagang gamit na gamit yung ating motor na yan guys. Oh. Yan. Talian mo kaya. Yun, sa bakal pa. Pag ganun lang, paano?
Puro damo ba yan kuya?
Ha?
Puro damo yan, no?
Ah.
Eh.
Ano mo?
Oo. Madali naman nakate, no? Tuyo kasi, no? Yung iba kasi basa, eh. Yung pinupunta ko doon sa may proper, basa, eh. Yan. Bakit kita mo naman yan kung lalaglag. Yan, oh. Ayan guys, oh. Bago tayo umalis, sulyapan natin ng one last time yung ating pangarap. <laughs> Isang pangarap. Manatili na lang kayo isang pangarap. Hindi. Sikap at tiyaga lang guys at magkakaroon din tayo ng ganyan. So ayan, tara. Balik na tayo sa ating mini farm. Ayan na sila. So ito na po yung napanguha natin mga damo. Ayan na. Binabanatan na natin mga kambing. Ayan. Hindi ko muna inubos yung isang sako. Ito. Nagtira pa ako para mamaya. Mamaya ko ilalagay ito, mamaya hapon. Ayan. And then may dalawa pa tayo doon. May dalawang sako pa tayo doon na nakalagay doon sa breeding area ng ating mga manok. Para bukas na yun sa isang araw. So ito. Ayan. Ayan. Ito yung ating mga Rhode Islands. And may itlog na naman. Ayan, dami ko na naman naipon na itlog. Ah, parang maliit ito ah. Ah, maliit ah. Mamaya kukunin ko yan. Ayan guys. So, patuloy lang tayo sa pangangarap. And po sa hindi nakakaalam, itong mini farm ko kasi ay inuupahan ko lang itong lupa na to. Hindi sa akin to. 6,500 monthly ang upa ko dito guys. Medyo mabigat pero kinakaya. Dahil po sa ating pangarap nga na magtagumpay sa larangan ng farming. Eh, syempre, sabi ko nga ito po talaga yung gusto kong gawin. Farming talaga. So, patuloy lang po tayo sa pangarap. Ito bagong taon, 2024. Sana naman ay maging maayos po ang takbo ng ating negosyong farming. At makaariba tayo ng todo. And sana soon ay makakuha tayo ng sarili nating lote na ating ating pagyayamanin. Ayan. Yan po.
Ayan guys, so hanggang dito na lang. Sana po nag-enjoy kayo. So yan po ang ating mini goat house. So medyo maayos-ayos na compared dati. Dati talaga ay talagang dampa lang. Ayun oh, yung maliit na kulungan lang and then may dampa lang tayo na ano, na bubong. Pero ngayon ay maayos-ayos na. At least ay meron na silang ayun, naka-elevate na kawa na papag para kahit umuulan ay safety sila. Ayan, so hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo. And sana po nagsilbing inspirasyon dun po sa katulad ko na walang sariling lupa pero nangangarap. Na syempre lahat naman tayo, yun ang pangarap na magkaroon ng sariling lupa. So tuloy-tuloy lang po tayo sa pagsisikap, pag tayo titigil sa pagkilos, paghanap buhay ng marangal, nang wala po tayong tinatapakan na ibang tao. And tawag po sa Panginoon, itaas po natin lahat sa Kanya. Bahala na po siya, and then patuloy lang po tayo sa paggawa at pagkilos. Ganun naman po yun. Ayan, so maraming salamat guys sa lahat po ng mga solid kabokals. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. And sa mga solid viewers ko po, maraming maraming salamat. Shout out po again sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!